Mga boss, welcome po sa ating channel. I-share ko lang po sa inyo mga boss, pagdating sa hagdan, naniniwala ba kayo sa kasabihan yung oro, plata, mata? Bale, ang i-share ko sa inyo mga boss, yung naging karanasan ko dito sa steps ng hagdan sa aming bahay. Hindi pa tayo mga boss nakapagpagawa ng concrete na step dahil wala pa tayong budget. Bale, nung una mga boss, madalas ako dyan makarinig na parang laging may umaakyat. Kaya ang ginawa ko, dinagdagan ko yan ng isang step. Mula nang dinagdagan ko yan ng isang step, wala na akong naririnig na parang umaakyat. Ito na mga boss ang step ngayon yan. Bale yung kahoy na step 11, pang 12 na yung semento. Ito mga boss. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Yan, pang 12 na yan. Bale, mula nang dinagdagan ko yan mga boss ng step, wala na ako naririnig na parang umakyat yan. Yan lang po mga boss. Maraming salamat sa panonood sa ating video.